Yo, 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 yo! Yan, magandang umaga. Yan. Tatalakayin natin ngayon kung paano nagiging bakla ang isang lalaki. Kasi seryoso to, para malaman rin natin kasi yung ko na curious eh. Ako, hindi ko alam kung totoo to ha. Pero panoorin natin, bigyan natin ng reaction. Alright? Content rin yan. <laughs> Paparami ako subscribers dito eh, di ba? Kasi, nung itong YouTube channel ko, naging monetize. Almost 1 year ako walang upload eh. So, siyempre, babawi tayo, alright? Supportahan nyo lang ako, okay? Let's go! Start na natin. Ano? Patayin ko muna yung background ko pala. Yan, background music. Yan. Okay, play na natin. Let's go!
Gusto ko munang ipaalam sa inyo na ang content ng video na to.
Ulit.
Kumusta mga kaibigan?
Okay naman.
Guys, gusto ko munang ipaalam sa inyo na ang content ng video na to ay ayon sa opinion or komento ng mga kaibigan nating nabibilang sa third sex. Ito din ay ayon sa pag-aaral ng mga eksperto. Hindi na bago sa atin ang issue sa kasarian o sexual preference ng isang individual. Tanggap na ito ng ating lipunan. Bagamat may mga grupo o sektor pa rin na magpahanggang ngayon ay bumabatikos sa mga miyembro ng LGBT community.
Ay, hindi ako haligan ha. Hindi ako haligan ha.
Dahil sa pagkokondena, maraming kaso ng mga homosexual ang nananatiling nakatago.
<coughs>
Hindi lang sa hanay ng mga ordinaryong tao, kundi maging sa mundo ng politika, showbiz, eskwelahan, law enforcement, at maging sa simbahan. Linaw na scientific. Hindi lang sa simbahan.
Yan, guys, sa simbahan raw, sa simbahan. Marami ako napapansin. Maraming paring bakla. Ewan ko, baka normal na yun. Normal ba yun? Pero wala eh. Ganun talaga eh. Choice nila yun. Di ba? Tara, tuloy natin.
Ano nga ba ang dahilan ng pagiging bakla or homosexual? Samahan niyo ako at tatalakayin natin ang top causes of homosexuality.
<clears throat> Okay lang, ina, may abs ah.
Ang unang dahilan ay ang trauma. Ang matinding takot sa ama o trauma ay nagdudulot ng kahinaan ng isang anak na lalaki. Kasama na
Ako alam ko, ang lakas ng volume, kailangan ko na nakakagulo eh.
dito ang madalas na pambubugbog, pagmumura, pamamahiya at pang-aabuso. Para itong matigas na tinapay na isinawsaw sa mainit na kape. Dahil dito, nagiging takbuhan nila ang kanilang ina na siyang nagiging karamay nila. Dahil sa trauma, nagdudulot ito ng matinding pagnanais na maging isang babae. Kinamumuhian nila ang kalupitan ng kanilang ama kung kaya't mas nanaisin nilang maging isang ganap na bakla at huwag nang maging katulad sa mga tatay nila.
Ang nakakagulo naman ako, pero hindi ako naging bakla. Hindi ako guys, ginugugol ako ng magulang ko. Pero makulit kasi ako nun eh. Busog ko yun. <laughs> Pero, tara, pag-aralan pa natin. Baka medyo malalim pa to eh. Tara.
Impluwensya.
Ayan, medyo naniniwala ako rito.
Isa sa mga dahilan ng pagiging bakla ay impluwensya. May kasabihan nga tayo na ang ginagawa ng mga mas nakakatanda ay tama sa mata ng mga bata.
<clears throat>
Marahil ay tinitingala nila ang ugali, tagumpay, prinsipyo, lifestyle, at leadership ng mga taong mas nakakatanda sa kanila. Kung kaya't naa-adapt o nagagaya ng mga bata ang pag-iisip, pananalita at kilos ng mga nakakatanda. Ang homosexuality ay namamana at ito din ay nakakaimpluwensya. Pagka ang kapatid naman ay puro babae, may posibilidad na masanay ang isang batang lalaki sa mga gawaing pambabae. Ang mga damit din na nakapaligid ay may malaking impluwensya sa kasarian ng isang tao.
Yan. Yan, naniniwala ako ron. Yan. Pag ikaw isang anak ka ng lalaki, tapos mga kapatid mo puro babae, yun na yun. Posible mangyari yun. Right? Tara, tuloy.
Kunwari, kapag di mahanap ang damit na dapat gamitin ng isang batang lalaki, sila ay nagkakasyang gumamit ng gamit pambabae. At doon ay maaari nilang ma-realize na mas masarap gumamit ng mga gamit na pambabae. Pagkainggit o pagnanais na maging isang babae. Isa ding factor na nagdudulot ng pagkabakla ay ang pagkainggit sa kababaihan. Malamang ay nakikita nila na mas madali ang gawaing pambabae tulad ng paghuhugas ng pinggan, pagwawalis, pamamalansa o pagluluto. Napagtanto nila na mas madaling kumita sa trabahong pambabae kesa sa panlalaki, kung kaya't mas nanaisin nilang magtrabaho o magkaroon ng parlor business bilang beautician, hairstylist, derma specialist, o di kaya manicure expert.
Genetics. Ilang gay groups ang naniniwala na hindi personal choice ang pagiging bakla kundi genetic ito. Ganitong-ganito ang katwiran ng mga bakla na sinasabing they are women in every right and are just trapped to a man's body.
Mhm.
Subalit sa isang panayam kay Esther Turingan, isang psychologist ng Department of Social Welfare and Development, sinabi niyang wala pang pag-aaral na nagsasabing genetic ang rason kung bakit nagiging bakla ang isang tao. Hindi siya proven na genetic. Wala pang findings na nagsasabi na ang homosexuality ay galing sa genes. Pahayag ni Turingan, siyensya pa rin ang dapat maging batayan at sa ngayon ay walang malinaw na scientific findings kung ang pagiging homosexual ay dala ng genes.
Mhm. Tama, tama.
Aniya, hindi maaaring itulad ang kaso ng pagiging bading sa criminal act na mayroong genetic predisposition.
Mhm. Pwede, ah.
Katuruan or ang paraan ng pagpapalaki.
Yan, yan na.
Yung tinatawag nating closet queen, isa sa dahilan mismo ay ang katuruan o ang pagpapalaki ng pamilya sa isang batang lalaki. Ang pagpapalaki o ang pagtuturo sa isang batang lalaki na siya ay isang babae ay maaring maging dahilan na siya ay magsalita, kumilos at mag-asal babae. Ayon sa pag-aaral ng Scholastic Early Childhood Education, sa edad na 3, alam na ng mga bata kung sila ay lalaki o babae. Ngunit dahil konkreto ang kanilang pag-iisip, ang kanilang pag-unawa sa kasarian ay limitado sa pag-uugali at pisikal na itsura. Sa ganitong edad ay inaayon nila ang mga katangian o features tulad ng damit at haba ng buhok upang makilala or maipahayag ang kanilang kasarian.
<coughs> Mhm.
Sa edad na ito, ang mga bata ay maaring magkaroon pa rin ng identity crisis at kung ito ay hindi maipaliwanag ng mabuti, malamang ay magkakaroon sila ng personal indefinite choice of their gender.
Mhm. Pwede, ah. Pwede din.
Unresolved identity crisis. Ayon sa isang German-American psychologist na si Erik Erikson, ang identity crisis ay ang pagkaranas ng pagkalito sa mga tungkulin bilang isang lalaki o babae, na kung saan ay hindi malinaw sa isang tao kung sino sila, kung saan sila nabibilang o kung ano ang nais nilang marating.
<coughs>
Andun sila sa stage na hindi pa sila sigurado kung lalaki nga ba sila o di kaya ramdam na nilang kakaiba sila, subalit gusto pang itago ang kanilang katauhan dahil sa pressure ng pamilya sa paniniwalang hindi sila kayang tanggapin ng mga ito. Ang ganitong crisis ay nag-uudyok sa mga individual upang hanapin ang kanilang sarili. Maaaring mas nakikita ng isang lalaki na siya ay isang babae, kung kaya nagiging dahilan ito ng pagkabakla. Sa panahon na ito, ang iba ay maaaring maghanap ng pagkakakilanlan sa kanilang mga kaibigan, kaklase, o sa mga taong nakapaligid sa kanila.
Tama. Mm.
Dagdag pa ni Erikson na malakas ang epektong nagagawa ng mga kaibigan sa pagpapaunlad ng sariling pagkakakilanlan sa panahon ng pagbibinata.
Ang pamilya ang may malaking responsibilidad o kakayahan upang matugunan ang ganitong krisis na dinadanas ng mga kabataang lalaki. Ang huling dahilan ayon sa ating listahan ay ang pagkakaroon ng relasyon sa kapwa lalaki.
Ayan.
Marahil ay di na bago sa inyo ang katotohanan ito na maraming straight guys ang naging bakla nung nagkarelasyon sila sa isang bakla. Dahil sa intimacy, nagkakaroon ng change of lifestyle or change of sexual preference ang isang straight guy. Sa paglipas ng maraming araw, natutunan nilang tanggapin or i-adapt ang pamumuhay ng pagiging isang homosexual at mas na-appreciate nila ang lambingan, sexual intercourse, pagmamahalan at pagdadamayan ng relasyong lalaki sa lalaki. Subalit meron ding mga kaso na napipilitan lang ang isang individual na maging homosexual, kagaya ng mga nare-rape ng kapwa nila lalaki sa kulungan. Pagdating sa loob ng kulungan, homosexual sila dahil nagiging target sila ng kapwa nila inmates. Kumbaga, sila yung nagiging kapartner sa loob.
<clears throat>
Pero paglabas nila, straight na ulit sila. So,
Tama na paglabas nila, no? Gago. Paglabas nila, gago, hindi nila makakalimutan yun. <laughs> Ang grabe, no? Totoo pala yun, no? Pag nakulong ka talaga, no? Nasa kaso mo, ano? Rape. Rape, talaga rape ka rin. Rape, rape malala ka ron. Okay, tuloy na natin.
Tunay nga na ang companionship at environment ay may malaking factor sa pagiging homosexual ng isang tao. Ngayon naman ay pakinggan natin ang komento ng mga iba pa nating kaibigan tungkol sa third sex. Ano naman kaya ang masasabi nila on homosexuality? Ayon kay Jason ng San Rafael, Bulacan, ayaw ko po sa mga bakla kasi sobrang may ingay, nakakairita at minsan ay wala na sa tamang lugar. Nawawalan ng respeto ang mga tao sa kanila dahil din sa pananamit nila at ugali nila. How can people respect them if they don't even respect themselves?
<laughs>
Ayon naman kay Paul Andrew ng Cebu City, mahal ko at tanggap ko sila sapagkat masaya silang kasama at tunay silang kaibigan.
May point na.
Mas lalaki pa sila sa mga straight na lalaki sapagkat sobrang busilak ang puso nila at sobra din kung gumalang ng magulang nila.
Tama.
Yes, may mga bastos, pero mas marami pa rin sa kanila ang respetadong tao. How about you guys? Anong say nyo about sa topic na ito?
Ako, ang masasabi ko lang, kung anong nararamdaman mo, kung anong gusto mo sa buhay, gawin mo, bahala ka sa buhay mo.
Kaya, buhay mo yan, buhay natin to, kanya-kanya, kanya-kanya gusto, hilig, pananaw. Eh, respetuhin natin. Akala ko, may kapansanan ako. Eh, hindi ko naman ginusto to. Pero ako, lilinawin ko lang ah. Wala akong against sa mga bakla. Ang dami kong best friend na bakla. Trans woman, as in wala nang bayag. Kaklase ko sa FEU, kaklase ko ng high school, mga bakla rin. Wala akong against. Kaya nung nagka-issue kami ni Aura, kasalanan ko naman eh. Nung nagka-issue kami noon, tinanong ko sila kung galit ba kayo sa akin? Hindi naman. Hindi naman daw. Baka, alam naman nila nagbibiro lang ako. So, ang naging problema, yung mga baklang kanal, ayun yung mga sumawsaw, nagpalala. Ginawa akong masamang tao, ina ng mga. Pero wala eh, naggun na yun eh. Kumbaga ako, hinarap ko naman sila eh. Hanggang ngayon, hinaharap ko pa rin. Palag-palag, di ba? Ano ba yan eh. Wala naman ako ginagawa masama sa kanila. Hindi ko naman sila inaano. Umeepal. Di ba? Hindi naman kayo kabiruan ko. Umeepal. Pero anyway, wala akong against sa LGBT community. Wala akong against sa inyo ah. Lilinawin ko lang. Ito lang yung nagkaroon kami ng issue kay ako, nagkaroon ako issue kay Aura. Kumbaga, siyempre pag ako kasi pag inaaway ako, inaaway ko rin eh. Kami na, hindi ako papatalo, nagago ba yan? Sampalin ko pa yan eh. Ayun lang, ang pananaw, opinion ko, maiksi lang ang buhay, gawin niyo gusto niyo na nagpapasaya sa inyo, okay? Walang pwedeng umaypan sa buhay niyo. Kayo rin yan. Basta ingat lang kayo, ingat lang kayo sa sakit. Kasi talagang nakakabahala, 500% eh. So sana mabawasan man lang kahit 1%. Joke lang. Galingan nyo, alam ko naman halos lahat ng bakla naman eh, matalino, matapang, malakas loob. So, malayo nararating ng mga bakla. Sobrang marami. Sobrang marami silang magkakaparehas na very successful. Ayun lang, magagaling, matalino. Halugo sa mga baklang mababait. Pero sa mga baklang masama sa akin, joke lang. Good luck, sana ma-realize nyo na hindi ako galit sa inyo, okay? Huwag ko na palalain. Kasi pag hindi kayo tumigil, hindi rin ako.
Ako titigil. Yan lang guys. Maraming salamat guys. Subscribe kayo sa akin ha. Kung ina nyo, huwag kayo nag-subscribe, gago kayo. Okay na. Maraming salamat. Yan lang.